Good morning, guys. Magluto nga pala ako ngayon ng sinangag, guys. Ito po yung aking mga rekado. Akin na pong prepare daan para at least dire-diretso na po siya, guys. Ilunod na lang sa kawali. So ngayon guys, nagpapainit nga pala ako ng kawali para diretso ko na ihulog. Yan po siya guys, oh. Wala man akong spam guys, so ito na lang malaking longganisa ang aking isahog. Yan na po na siya guys, oh. At saka carrots guys. With carrots guys, yan. So, gusto kong maraming sahog guys. So, hiwa-hiwain ko pa siya guys kasi medyo konti pa lang ang aking nahiwa. So, ito guys. Yan siya guys. Malaki siya guys ito. Actually, ito yung lagi yung paborito kong ulam. Pero, hindi na kami magluluto ng ulam guys. Ito na lahat. Kasama na to siya. Para at least, isa lang ba? Isang ano lang. Guys, mainit ng aking kawali. Aking patayin muna natin kasi hindi pa tayo tapos maghiwa. Laking longganisa guys, oh. Pero gustong gusto ko to guys kasi matamis-tamis. Yan. Tirahan pa ba kita ng pangsabaw dito, Daddy na? Sarap guys, oh. Ulam na. Sama na to hapunan guys. Laki, oh. Sobrang laki ang dami. So, ito na yung ulam namin guys. Para tipid. Sama na lahat. Ewan ko lang guys kung magustuhan to ng aking mga kiloys. Actually, ito yung lagi kong niluluto sa Makati. So, namimiss kong kainin kasi ito yung niluluto ko parati sa aking mga alaga. Pero ang ginagawa ko, spam. Wala man akong spam, so ito na lang. At least masarap din. Parang spam na rin to. Namimiss ko nang kainin guys kasi mga ilang buwan na, isang buwan na rin halos na hindi ko to nakakain. Kasi paborito talaga to ng alaga ko. Halos linggo-linggo ako nagluluto. Ang aking alagang taga Russia. Bakasyon kasi nila ngayon guys. So, wala sila ngayon dito guys. So ngayon guys, magpainit na ako ng kawali ulit guys. Para maglagay na ako ng oil guys. At Actually, butter. Pero wala akong butter. So, mantika na lang. Oil na lang tayo, guys. Para tipid. Pero tingin ko, guys, parang kulang ang aking oil. So, baliktarin natin ang aking camera, guys, para nakikita mo rin. Nakaharang ang aking, ano. Yan. Oh, mainit na siya, guys, na namumula na. Alam mo, guys, dapat isunod ko na yun. Pero mas unahin ko to kasi ang carrots matigas sa kailangan ko lutuin ang carrots muna, guys. So, inuuna ko ang carrots masunog, sunod sa bawang. Kailangan yan, guys, maluto muna yung carrots bago ko ilunod yung aking ano, nasa na ba yung takip niya? Maingay ang aking <laughs> ano, guys, kasi kukuha ko ng takip ng aking kawali, guys. Kasi kailangan ko siyang takpan para maluto yung carrots. Di ba, guys, mabango na. Di ba? So, takpan ko muna siya, guys, na bahagya. Paluto ko muna siya bahagya para at least pag naluto siya ng konti, pwede ko na ilunod yung aking longganisa. Yan, guys. Mainit ito sa amin, guys, kaya yan, pawis-pawisan ako. So, pero ang dami talaga ng sahog, guys ko. Yan siya, dalawa, guys. Yan. Tapos, marami pa akong sahog dito, guys. Sasahugan ko pa siya ng kung ano-ano. Galing to ng aking boss sa Russia. So, ito isasahog ko rin. Carrots. Halo-halo na to siya, guys. So, masarap ito kasi nandiyan na yung green pepper, red pepper, and carrots. Tapos, leeks. Tsaka ano pa to isang dahon. From Russia.
Siyempre, para masarap guys, hindi mawawala ang oyster sauce. Magic sarap. Pero sa Makati, yung luto ko walang mga ganito. Oyster sauce lang. At saka sesame oil, pampabango. Para at least, ano. Saka ito nga pala guys, bawang na dry. Dry. With Russia also. And this one also guys, oh. Russia also. Lami kaayo ni siya. So, na ako isahog.
Chard! Tara na, Chard!
Ha?
Tara na? Hey!
Mamaya?
Labas na lang ako, wala sa pan.
Guys,
Biyahe kayo.
Oh.
Maingay ang aking dog guys. Maingay ang aking aso.
May pasok na kasi ako eh.
Yun lang. Abutan niyo pa kami doon sa piyesta.
Ayan.
Eh di, kailan balik ulit dito ya? December.
Hanggang matapos na yun.
Mga October.
Di ko na yan pababalikin, Charlie.
Eh di,
Mga October na yun.
Yan guys. So, masarap na mamaya guys.
Sarap nito yung fraction.
Lumambot na to ang carrots ko guys. So, pwede na.
Sige.
Yun. And konti na lang guys. Konting pasensya na lang. Kunti na lang. Actually, may rice na rin ako naka-prepare guys. So, siguradong okay na to guys. Pwede ko na siyang ilagay ang aking longganisa guys. Para magisa. Yan. Yan siya guys. Oh. Wala pa kasi akong ano, yung selfie stick na maganda talaga guys. Kaya nag-order ako guys pero nabudol. Guys. Lakasan ko yung apoy guys para mabilis. So, konting pasensya na lang din guys. Mamaya-maya, i- ko na.
Maluto na aking kanin guys. Tulog yung aking kanin. Tsaka, yan guys, lagyan ko na pala nito. Para masarap. And next, bawang guys. Sobrang bango to guys. Diba guys? Maya-maya ito na rin. Piece. Actually, isa lang kasi kulang sa budget. Nag-uumpisa pa lang tayo. Sambulak lang yun. Design lang guys. So, gusto nyo makita ang guys, guys. Yellow, green, and red. Diba? Kasi yung piece, siya. So, mamaya-maya guys, so na rin yung kanin. Kasi nagutom na talaga ako guys. Hindi na ang aking kanin. So, minamadali na to guys kasi gutom na siya. Na siya ako guys. Eh, ganda guys. Oh. Oh, di ba? Sunog na palang kawali ko guys. Hindi ko na yung ano. Guys, kulo ko na siya. Kanin para ma-mix rin. Yan guys, oh. Oh, da. Oh, tutuwa ng aking camera guys. Hindi kaya.
Sunog. Grabe naman ang ano guys, ayan yung ito muna gamitin ko guys kasi hindi kaya. Sobrang lambot. Diba? Ang ganda ng kulay guys.